Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo twenty-five, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo twenty-five, mararamdaman mo ang isang kalmadong enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, tila isang banayad na haplos na nagmumula sa kalikasan. Habang nakaupo ka sa gitna ng katahimikan ng araw, mapapansin mong ang iyong damdamin ay unti-unting humuhupa, at ang iyong puso ay nagiging bukas sa mga sensasyong matagal mo nang hindi nabibigyang pansin. Sa mga sandaling ito, mararamdaman mong ikaw ay tunay na buhay, nakikipag-ugnayan sa kagandahan ng mundo at sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Ito ay isang paalala na ang payapang mga sandali ay mahalaga, at ito rin ang pundasyon ng mga koneksyon na may lalim at saysay. Ang likas mong hilig sa sining, sa kagandahan ng anyo, at sa pagkakaroon ng balanse ay mas lalong lumalalim ngayon. May kakaibang sigla sa iyong paningin, ang mga kulay ay tila mas matingkad, ang mga tunog ay mas makahulugan, at ang mga simpleng detalye ng buhay ay tila mas marikit kaysa dati. Ito ay isang magandang panahon upang yakapin ang iyong pagkamalikhain, magpinta, magsulat, o simpleng tumingin sa kalikasan at hayaan itong magsalita sa iyong kaluluwa. Sa katahimikan, maririnig mo ang iyong sariling tinig, hindi ang ingay ng mundo, kundi ang tinig ng iyong kalooban. Sa mas malalim na antas, ang araw na ito ay tila isang paanyaya upang alalahanin ang mga taong nagbibigay saysay sa iyong buhay. Sino ba ang mga tao na nagbibigay liwanag sa iyong mga madidilim na araw? Sino ba ang palaging nariyan sa oras ng pangangailangan? Ito ang tamang panahon upang ipadama sa kanila ang iyong pasasalamat. Maaaring isang simpleng mensahe lamang, isang tapat na salamat, o isang oras na pakikinig ang magbukas ng mas matibay na koneksyon. Ang iyong puso, na minsan ay tila itinatago mo sa likod ng praktikalidad, ay ngayon ay nagiging bukas sa mas maselang emosyon. Hindi ito kahinaan, ito ay katatagan. Sa iyong kahinahunan, mas nagiging makapangyarihan ka. Sa mga pag-uusap ngayon, maaaring mapansin mong ikaw ay mas madaling makaramdam ng empatya. Ang mga salita ng iba ay tila may higit na bigat, at ang mga simpleng kwento ay nagiging mga aral sa paglalakbay mo sa buhay. Sa halip na magmadaling magbigay ng opinyon, mas nanaisin mong makinig at sa pakikinig, matututo kang mas lalo pang unawain ang mundo ng may kababaang loob. Gamitin mo ang pagkakataong ito upang linangin ang iyong emosyonal na katalinuhan.
Sa gitna ng mga matahimik na tagpo, masusumpungan mong ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa pag-unawa. Ang mga tanong na matagal mo nang tinatanong sa iyong sarili, tungkol sa iyong layunin, sa iyong mga pangarap, sa direksyon ng iyong buhay, ay tila dumarating muli ngayon. Ngunit sa halip na dalhin ka ng mga tanong na ito sa kalituhan, dadalhin ka nito sa kalinawan. Habang nagpapahinga ka, habang lumalanghap ng sariwang hangin, habang tinitingnan ang langit o naririnig ang huni ng mga ibon, makikita mo ang mga kasagutan sa mga pinakapayak na anyo. Ang pangarap ay hindi laging kailangang maging malaki o magarbo, kadalasan, ito ay naroon na sa araw-araw mong pamumuhay, sa mga taong mahal mo, sa mga bagay na iyong ginagawa ng may pagmamahal, at sa kapayapaang unti-unti mong natututunang yakapin. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay maroon, isang kulay na sumasagisag sa katatagan, sa init ng damdamin, at sa malalim na pagmamahal. Ang kulay na ito ay nagsasabi sa iyo na huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman at manatili sa kung saan mo nararamdaman ang pagiging totoo mo. Ang maswerteng numero mo ay siyam, labing isa, at tatlumput walo, mga bilang na nagdadala ng enerhiya ng pagsisimula, intuisyon, at kasaganahan. Kung nais mong mas palakasin ang enerhiya ng araw na ito, subukan mong gumugol ng oras sa pagsulat ng iyong damdamin, paglilinis ng iyong paligid upang lumikha ng mas payapang espasyo, o kahit simpleng pagmumuni-muni habang nakikinig sa mga tunog ng kalikasan. Ito ang iyong maswerteng gawain, ang muling pagkilala sa iyong sarili, ang pagyakap sa katahimikan, at ang pagbibigay halaga sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong puso. Huwag mong hayaang matakpan ng pagdududa ang mga biyayang nasa harapan mo. Ang payo ng araw na ito ay maging bukas sa pagtanggap, hindi lang ng biyaya, kundi maging ng pagmamahal, ng pag-unawa, at ng mga bagong pananaw. Hindi kailangang laging kontrolado ang lahat ng bagay, minsan, ang pagtanggap ay mas makapangyarihan kaysa sa pagpipilit. Yakapin mo ang hindi mo kontrolado. Minsan, sa hindi inaasahang direksyon dumarating ang pinakamagagandang sorpresa ng buhay. Sa pagtatapos ng araw, mararamdaman mo na para kang muling isinilang sa katahimikan. Ang dami ng ingay ng mundo ay tila bumaba, at ikaw ay naiwang kasama ang iyong sarili, at sa pagkakataong ito, buo ka. Buo ang iyong puso. Buo ang iyong damdamin. Ang mga koneksyon na binuo mo ngayon ay maaaring maliit sa paningin ng iba, ngunit ito ay mahalaga sa iyo. At sa wakas, mararamdaman mong sapat ka. Masagana ka. At handa kang sumalubong muli sa panibagong araw, dala ang kalmadong tinig ng iyong kalooban at ang katiyakang ikaw ay nasa tamang landas. Ito ang araw kung kailan natutunan mong ang katahimikan ay hindi kakulangan ng ingay, ito ay kasaganaan ng panloob na kapayapaan. At sa loob ng kapayapaang ito, nahanap mo ang iyong sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.